Ang Thailand ay isa mga pinaka-popular na bansa para turismo. May mga dumadating para sa mga isla at mga beach. Ang iba ay para magpalamig sa tropikal na init. Ngunit umuunlad dito, ibang turismo, pahinga para sa matatanda na may legalisasyon at mga mapang-akit na Thai women. Sa episode na ito, pupunta ako sa dalawang pangunahing party city ng Thailand, ang Bangkok at Pattaya, kung saan mabibigla ako sa lawak ng industriya ng tukso.
Kaibigan, magpakilala. Nightclub, gabi. Nakasama nila ang mga batang babae. Kamakailan dinala ko ang kaibigan ko sa ospital.
Ayan, hinuhuli ang lalaki. Ayan, hinuhuli at dinadala. Sa ganitong uri ng elevator na ginagamit. Hamida, muli pakiusap. Hamida, muli. Ah, libre lang ito. Sampler. Maglalaro tayo ngayon ng Thai roulette. Di mo alam kung sino ang nasa harap mo. Ata, o si Babay. Alamin natin kung bakit maraming Thai ang gustong maging Thai women. Sino ito? Ito. Dito, hindi mo kailanman mahuhulaan kung ano ito. Alam mo, merong isang trick dito.
May mga espesyal na batang lalaki, pinalalaki sila para dito.
Bukod dito, makikita natin kung paano sinusubukan ng Thailand na maging Asian Holland.
Bukas lamang ang mga shop araw-araw.
Naka-electronic cigarette ang mga tao, mga putang ina. Nagyoyosi ng damo ang mga trans at ganito ang ginagawa ng pulis. Nagpapatrol sila sa paligid. Kami ay lungsod ng turista, hindi sa tingin ko ayan na lahat.
Sa wakas, malalaman natin kung ano ang mga dahilan para makulong sa mahigpit na Thai na bilangguan.
Saan man may mga portrait ng mga hari, naniniwala ang mga Thai sa banal na kapangyarihan ng mga hari. Bakit sila palaging, mm, laging nakayuko?
Pwede ba tikusin ang premier?
Pwede mong batikusin ang premier pero ingat lang. Sa meeting dito, gumagana sila sa sistema China, Russia.
Well, kung pipirmahan mo nga naman ang monumento sa hari o Buddha, twenty taon pwede gawin ito sa'yo.
Marami pang cool na bagay ang darating, kaya mag-subscribe ka sa aking YouTube at Instagram kung saan nakarehistro ako bilang Vova Karmanov. Umalis tayo. Ito ang Pattaya, ang kabisera ng Kalaswan at isa sa malaking resort sa Thailand. Para maramdaman ang atmosfera, kumuha ako ng tirahan sa pinakamahalagang party street. Sa gabi, sobrang maingay dito pero sa araw tahimik.
Wow! Ito ba para sa akin? Kahit hindi ako kasama tayo. Well, dito ay malaking kwarto. Sa akin lang gastos. thirty-five dolyar para sa dalawang araw.
Sa madaling salita, sobrang sira ng kwarto at sobrang lapit nito sa lahat ng kaganapan. Ang natatakot kong isipin, magkano nangyari dito. Mukhang nasa forty na siya. Siguro, hindi bababa sa dalawang libong tao na ang nagparty at hindi nag-aalala ang mga may-ari. Gawin ang pag-slide na ito, hihirapan akong isara ito. Pero ang mga lamok ay pumapasok sa mga siwang.
Ang pinaka nakakatakot siyempre ay ang nangyari sa kama na ito. Wow, nakakatakot. Pero sa kahit anong paraan, hindi ako masyadong natulog sa kama na ito. Alas.
Ang mga kapitbahay ay kakabalik sa mesa. Lahat ng ito ay hindi natutulog.
Ang matulog sa Pattaya ay kalokohan. At sa sandaling dumilim, naglakad ako ng kaunti. Sa unang tingin, mukhang maayos ang lahat. Karaniwang, maingay na resort. Ang tao ay naninigarilyo ng shisha, nanonood ng live na laban sa boxing, nagpatato sa kalye, at kahit na nagpapaputok sa shooting range. Pero ito ay mga unang dalawang minuto. Sa ikatlong minuto, inalok ako ng malaswang bagay at kalaswaan at hindi ito mahal.
What is it?
Big Bang Show.
Oh my God. And how much is it?
Uh, you buy ticket five hundred baht, one drink free.
Sa hindi pambatang palabas na ito, ang Thai ay gumagawa ng malaswang bagay direkta sa entablado. Hindi ko na ililista, pero sa isa sa mga opsyon, ang babae ay naninigarilyo ng sigarilyo pero hindi sa bibig.
Ужас.
Twenty per gram.
And uh, I can make sex with them.
Twenty per gram. Everything.
Everything. With these girls?
Yeah. So now, come on.
Oh my God.
Pero bukod sa mga Thai babae, may mga club dito kung saan nagtatrabaho ang mga Russian. Narito ang isang buong Russian na distrito. Ang magagandang babae na mukhang opisyal na mananayaw ay nagtatrabaho sa mga club. Ngunit ang mga nagtatrabaho sa mga club, nakuha sa slange sa tabing dagat at makilala ang mga dayuhan. Mukhang nagkaroon tayo ng isang sulok ng Russian. Mga kaakit-akit na babae na parang opisyal na mga mananayaw, nagtatrabaho sa mga club. Pero ang mga hindi nakakuha ng trabaho sa mga club, nakatayo sa linya sa tabing dagat at nakikilala ang mga dayuhan.
Ito ay nakakagulat akin. Ganito sila nakatayo. Sa tabing dagat, isa-isa, mga dalawang metro ang layo sa isa't isa. At nakatayo na nga sila sa loob ng ilang daang metro, malapit. Nakakagimbal talaga.
Opisyal na ipinagbabawal ang prostitution sa Thailand, pero mukhang pinipigilan ng pulisya ang kanilang mga mata kapag may nakikita silang ganito.
Nakalakad ako ng mga fifty metro at nandyan ang post ng turistang pulis. Yun lang. Ayan, at nandyan din ang kanari.
Ang prostitution sa Thailand ay karaniwan at hindi ako magugulat kung dito sa tabing dagat kung saan maraming pamilya bata, ang mga manggagawa ng pag-ibig ay naghahanap ng kanilang mga kliyente.
Walang katapusang, parang napakaraming bilang. Kung gaano ako kalayo, alam, mga five hundred metros sa tabing dagat nandun. Hindi ko alam, pero higit sa isang daan sila. Kita ko ito eksakto.
Sa kabuuan pagtataya ng International Labor Organization, mayroong three hundred thousand prostitutes sa Thailand at ang mga kliyente dito ay hindi pinaparusahan, maliban na lang sa paggamit ng mga serbisyo ng mga menor de edad. Para dito, multa lang ang kaparusahan.
Lumapit sila, sinusubukang humawak, nakikipag-usap, nagbibigay ng mga papuri. Ako, nahihiya ako. Parang may inertia, ganun. Sa pakiramdam, sinisikap kong lumayo, naglalakad ako sa gilid ng bangketa. Hindi ako handa sa pakikipag-usap sa ganitong paraan. Sa isa kalahat. Hindi ko na idedetalye kung para saan, pero mula sa isa't kalahati, mula sa isa't kalahati, humigit kumulang lifanta dolyar.
Lumipat tayo sa kabisera ng Thailand, ang lungsod ng Bangkok, na sa mga night entertainment ay hindi nagpapahuli.
Nung unang beses akong pumunta sa kalye, nagulat ako. Ang mga mata ko ay sobrang naguguluhan na hindi ko makonsentrate.
Naintindihan ko, oo, pareho tayo. Dahil sa kalye ay nandyan ang mga ito, hubad na tao.
Ito si Egor. Lumipat siya sa Bangkok noong nakaraang taon at ngayon nagugulat pa rin sa mga nangyayari.
Dito marami pang mga massage sauna.
Parang masahe.
At sila rin ay nandyan mismo sa kalye. Ayan, ayan, hinuhuli yung lalaki.
Ayan, hinuhuli at dinadala.
Pakiusap, dumaan ka, naalis na. Hindi. Sinira ko ang puso. Sinira ko ang puso.
Ang mga massage salon sa Bangkok ay hindi kinakailangan merong bawal sa mga ito. Tao dito pahinga binti. Ang dalawang oras masahe ay thirteen dollars. Ang pinakamahal may special aromatherapy oils ay twenty. Massage parlor para sa mga matatanda. Madali itong makilala tungkol sa nakakakit na babae sa bathrobe. Sa mga lugar, kumakapit sila sa mga dumadaan. Ayaw magsinungaling tungkol sa sinuman. Pangunahing mga masahista ang mga babaeng ito.
Naintindihan ko, nandito ang ganitong lugar, sa paligid ng paligid. Maaari mo ulitin? Pakiusap. Maaari mo ulitin ito. Oh, libre ito. Sampler. Naintindihan ko ganito yon. Dumaan uminom ng beer. Pumunta. Nakipagtalik. Well, patuloy ka na namang uminom ng beer?
Kinuha siya ng Bangkok Lock at ngayon ay hindi niya siya pakakawalan, walang laban dito, ngunit nasa harap namin ito, ang isa sa mga babae ay nahulog ang kanyang malalaking suso at hindi man lang siya namula. Tanging bagay na tinatakpan nila kapag nakita ang kamera ay kanilang mga mukha. Lahat ng ito sinasabi na sila gumagawa ng bagay na labag sa batas, o marahil nahihiya lang sila sa kanilang ama. Sa isang paraan, walang malinaw na palatandaan sa mga ipinagbabawal na serbisyo dahil ang prostitusyon ay opisyal na ipinagbabawal. Kumbaga, tiyak na may lugar talaga dito kung saan gusto mo. Bahagi ng mga bagong prostitute. Sa tingin ko, sa lahat ng mga lugar na ito,
Sa tingin ko, sa bawat isa dahil kung hindi, hindi ito magiging ganitong kakumikitang negosyo.
ganito rin ang sitwasyon sa mga shop at mga laruan para sa matatanda. Ipinagbabawal pagbebenta ng ito, ginagawa pa rin ito sa maingay marumi kalye. Hindi lahat ng pag-ibig Thailand ay nabibili, kinikita ito. Nakatira siya sa Bangkok kahit na hindi niya ito pinlano simula. Sa unang araw pa lang niya sa Thailand, nakipag-date na siya sa isang Thai at ilang buwan na silang magkasama.
Nakilala namin ang babae at napakaaliw na kwento nito, hindi nagkakilala sa Tinder. Nang nasa Turkey ako, umalis ako sa Turkey at pagkatapos ng dua araw, alis ako sa Turkey. Sinabi ko sa Tinder na hindi ako nasa Turkey pero nasa Bangkok. Sa huli dumating ako, nag-message siya. Anong ginagawa mo? Abala ka ba? Nag-e-enjoy sa club, alas dos ng umaga, nasa labas. Siya ay parang, uwi na ba tayo? O isang bagay tulad ng, sabi niya sa Ingles, parang mananatili ka sa akin. Kumbaga parang, well, hindi naman na parang may ibang kahulugan ito sa aking pag-unawa, parang ganun. Kaya kumbaga, oo, parang matulog lang, di ba? Akala ko na, totoo, sa tingin ko, well, parang ganun. Well, tulog lang talaga. Dumating kami sa kanya, ako ay parang, so matutulog na ba tayo? At ako ay parang humiga lang, nga, ganito nakaharap, ganito sa gilid, tulog na, ganito sa gilid. Tulog na. Pero sa huli, hindi kami natulog, maliwanag. Hindi niya ako pinatulog doon. At ganon, ah, sa madaling salita, halos mula sa unang araw, hindi ako natulog sa hotel kahit isang beses.
Pag-usapan natin siya.
Sa kabuuan, sabi niya, kahanga-hangang babae.
Nagtiwala sa amin.
Well,
Mas matanda siguro. Oo, madali para sa isang batang Russian na makilala ang isang Thai ko.
oo, talagang ganon.
Bakit? Ganon relasyon nila?
Oo, sa lahat ng mga Asyano, kung ikaw ay Russian, lalo na sa China, kung ikaw ay Russian, parang ikaw na ang pinakamabuting kaibigan. Ruso o karaniwang puti nga.
Sa China talagang Russian. Sa kabuuan, ang pakikitungo sa puti ay magiging mainit na pakikitungo. At kung ikaw pa ay Russian, ikaw na ang pinakamabuting tao sa mundo. Kung sa Japan, well, siguro hindi ganon. Sa China, siguro hindi rin ganon. Sa Korea, ang mga babae ay di nakikipagkilala tulad Japan. Kaya dito pumapasok ka sa nightclub doon. Maaari ka pang hindi magsalita ng kahit ano. Gwapo ka lang at Russian o European, hindi mahalaga.
ninety-nine percent kasama ang babaeng Thai, ngumiti siya sa iyo at kinausap mo siya. Sasabihin niya sa iyo, "Oh, nice to meet you, halika sa kwarto ko."
Si Victor ay nakatira sa isla ng Phuket at sinasabi niyang may dalawang panganib sa Thailand, ang mapanlinlang na mga babae na may sorpresa at ang mga ligaw na hayop.
Ibinabato mo sa kanila yung manok isang piraso. Tinanggal niya ang mga paa, nilulunok niya doon, gutom sila.
Hindi kung gutom sila baka umatake, pero kung busog na sila maaari kang lumapit haplusin. Hindi, pero natatakot siya, natatakot siya, ayaw niyang matakot. Hindi ko masasabi na hindi ako natatakot, natatakot din ako pero hindi naman masyado.
So siya ay talagang kalmado.
Ito, oo, nag-aaraw. Tungkol sa mga babae na may sorpresa, ito ay tungkol sa mga transgender na napakarami sa Thailand.
Dito espesyal na mga batang lalaki pinalalaki para dito. Pumipili ng batang lalaki ang pinakamaganda. Sponsor siya para sa lahat ng operasyon sa mga hormone. Pinapadala siya para kumita sa mga tourist city para magtrabaho sa prostitusyon. Oo, particular na. Fucking.
Pagkatapos, pinapakain pamilya naglalakad sa kalye. Hindi mo palaging mauunawaan kung anong kasarian nasa harap mo. Sino ito? Ito. Dito hindi mo talaga kailanman mahuhulaan kung sino ito. Alam mo dito sa Bangkok may mga sorpresa sa bawat hakbang.
Sobrang guni. Hindi ko naintindihan, guni-guni.
Ang Bangkok ay isa sa mga global sentro ng L G B T. Ganito ang itsura ng isa sa mga gay club sa Pattaya. Pero talagang maraming tao dito ang nagpalit ng kasarian at ang pagtrato sa mga ganitong tao ay talagang normal.
Три туалета для всех полов. Ну, как бы их, их намного...
Это везде так или только на тех пробах было?
Нет, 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 пока что в некоторых, как бы, заведениях, но, как бы, говорят, что будет везде.
Well, sa katotohanan, pwedeng pumasok doon ang lalaki at babae, di ba?
Oo nga nga, paano mo ina-identify ang sarili mo?
Hindi ka pumasok, hindi mo man tiningnan kung ano ang nandyan.
Di ko naabutan.
Ну,
Ito, kinakailangan.
да. Но мне кажется,
Sako nandyan na ang lahat.
Ah, at yun, at yun. Oo nga.
ну да, и в женском.
Oo nga, sa tingin ko ang Thailand ay isang bansa ng pagtanggap. Dito, kahit sino ka man, walang sino man. Ang manghuhusga sa'yo, walang lahat. Nasa isip mo lang yan kung ano ang gusto mo. Mabuhay ka tahimik. Ang mahalaga, huwag kang makasakit ng iba, kaunti.
Mas maraming operasyon ng pagpapalit ng kasarian sa Thailand kaysa sa kahit saan pa. Pero kulang ang isang operasyon at para talagang maging babae, kailangan pa nga ng magsikap ng marami.
Kung mayroong gustong pumunta sa Thailand at ayaw mong mahulog sa mga biro nang hindi sinasadya, tandaan nyo, tingnan ang mga binti, mga balikat at taas. Maaari ring pakinggan boses. Dahil walang nagbabago boses, sasabihin mo doon na hello. Pwede bang humingi ng numero mo? At sasagutin ka lang nila na parang, yeah, of course.
Ito ay hindi nagtatrabaho sa nightclub upang makatakas sa kahirapan sa lihim na paraan. Ang layunin ng Thai ay ikasal sa Europeo.
Mayroon din ganitong practice dito. Dito napakaraming mga lolo na may mga batang babae. Nandyan, sa dako. Dito, sobrang karaniwan. Maaari kang pumunta sa isang cafe, may duwa ring lolo na sabay-sabay na nakaupo kasama ang mga batang Thai. Sila ay parang kontra sa lolo. Sa madaling sabi, ay, uh, may ilan na may mga anak na ibig sabihin talagang nakatira sila kasama ang mga ito dito. Kaya lang sa Russia, ganito rin ang ugali natin dito. Well, hindi ito masyadong madalas mangyari, pero minsan, at kaya ito ay nakabalot kahit may nagha-hate. Dito, sanay na lahat kasi nandyan na ito sa lahat ng dako. Kahit saan ka pumunta.
Well, tingnan mo kung lahat tayo ay nangangarap tungkol dito at sinisikap na maisakatuparan ito. Well, bakit magsinungaling tanggapin ito at gustong gawin yon, ganun pagtanda nila?
Kung gusto mo, gusto mong magpakasal sa Thai na babae, kausapin ang magulang.
Parang sa atin, simboliko sa kasal ang isang libong rubles na halaga.
Kailangan mong pumunta sa mga magulang, humingi nito at magbigay ng anong...
Mahalaga dito na twenty libong dolyar.
Well, siguro oo.
Bumalik sa ko, Thailand naging unang bansa sa Asia, nag-legalize ng magagaan na droga. Maaari silang ibenta pang medical, bawal manigarilyo sa labas. Pero madalas na hindi pinapansin ang dalawang puntong ito, tulad ng ginawa ng lolo na nagbenta ng joint.
Mula sa tag-init, ganap na itong legal. Bumubukas ang mga bar sa bawat araw. Sa lahat ng sulok ng Thailand, ito ngayon marahil isa sa mga pinaka-prosperous na negosyo na patuloy na uunlad. Ibig sabihin talagang araw-araw may mga nagbubukas. May mga Russian, naririnig ko, nag-iipon. Para sa negosyo na may kaugnayan dito. Well, pinapayagan bang manigarilyo kahit saan, sa kahit anong lugar? O siguro hindi nga, totoo. Ayon sa narinig ko, tulad ng sa kalye, ito ay sa isang masikip na lugar na maaari nilang sunggaban ka at stop ka.
Hanggang nakaraan, ang kalakalan ng droga sa Thailand ay parusa ng kamatayan, pero mukhang may utos ang mga pulis na huwag hadlangan ang mga turista sa kanilang pamamahinga.
At narito ang pulis na nakatayo parang wala talaga.
Usapan mas mabigat substansya. Madali rin itong mahanap, ngunit maibigay ng nagbebenta turista sa pulisya.
Yung alam sila'y nakakahanap. Doon sa mga masisikip na kalye, doon sa gabi, lahat ng gusto mo, oo, nandiyan pa ang mga nagbebenta, nakikipagtulungan sila sa pulis.
Nagbebenta sila ng droga sa turista at bigla namang lumalabas ang mga pulis mula sa kanto at nagsisimulang manghuthot ng pera sa lahat.
Naglalaro sila sa kaibahan. Kung sanay ka na ang damo ay nasa likod ng bahay, nagbabalot ka ng joint, siguraduhin huwag makakita ng pulis. Dito, kabaligtaran, lahat ay sobrang linis. Ng usok. Kaya, para maintindihan nyo, twenty thirty dollar ang pinakamataas para sa gas.
Nag-aalok din sila dito ng iba't ibang uri ng kabute at kahit na huminga ng mga kakaibang gas mula sa mga lobo, pero hindi lang sa mga semi-legal na magagaan na sangkap ang mga nagbebenta at direkta sa kalye, alok sila ng mabibigat na droga.
Is what price?
One gram. One gram.
One gram.
Yeah, I give you now.
At dito nagbebenta sila ng keks gaya ng paggawa sa Holland. Huwag kayong kumain ng mga ganitong bagay. Delikado ito at hindi para sa pagkain na. May isang nakakatawang paradokso sa Thailand, habang dito ay legal ang mga light na droga, ang mga karaniwang electronic cigarettes. Pinapayagan sa ibang mga bansa, ito mahigpit na ipinagbabawal. Sinasabi may banta pa ng kriminal kaso para dito.
Minimum na twenty thousand baht multa at deportasyon. Well, hindi deportation. Kapag umalis ka, kailangan mo bang gawin ito? Ilalagay nila sa iyo pasaporte mo, hindi ka papasok loob ng taon. Nakita, kaibigan e-cigarette sinabi, salam alaikum. Sa huli, pumunta sila sa istasyon ng pulis. Hindi nila ito naresolba sa lugar, hindi ko alam. Pumunta sila sa istasyon, pagdating nila doon, sinabi sa kaibigan ko na ten thousand baht at magiging okay na ang lahat.
Ipinagbabawal ang mga vape. Alam mo ba kung bakit? Dahil negosyo ng tabako ay pagmamayari ng royal family.
Pero nandito tayo sa Thailand, ang pagbabawal na ito ay hindi pinapansin dito. Madalas silang ibinibenta at ginagamit. Tulad ng aking driver si Baika, hindi nag-aalala sa kanyang kalusugan.
Talagang kriminal, pare. Talagang kriminal. May dala pa siyang ipinagbabawal na aparato.
Dito sa isang punto, lahat ng mga batas na pinag-usapan natin ay nilabag.
Mahal mga e-cigs. Chipki, nagsisigarilyo ng marijuana ang mga tao sa e-cigarettes at ganito ang mga pulis, nagpapatrolya. Well, hindi ko iniisip na tourist city ang meron tayo basta lahat bayad na.
Hindi lahat ng material Thailand ay napasama dito. Marami akong naipost sa Instagram. Doon ko rin inilalagay ang mga stories mula sa ibang mga biyahe at mas madalas akong sumasagot sa mga mensahe. Kaya mag-subscribe ka doon. Vova Karmanov!
Nagdadagdag sa imahe ng Thailand bilang kasiyahan at hari ng Thailand. Sa kanyang karera, nakapag-asawa siya ng limang beses, maraming kabit at anak. Bukod dito, pinuno niya ng mga tattoo ang kanyang katawan, nag-enjoy siya sa buong mundo at nakakuha ng maraming iskandalo, pero hindi mo siya pwedeng batikusin. Dahil sa isang maling salita laban sa hari, makukulong ka.
Hindi ito eh, totalitarianism. Nagkataon ba? Hindi ito totalitarianism, pero kung mag-sign ka sa monumento ng hari, o buddy, makulong ka twenty taon. Bawat mga Thai ay ipagtatanggol ang hari kung nandyan ka. Ang insulto o binibanggitin, sinasabi walang saysay, batikusin ng premier.
Pwede namang batikusin ang premier pero ingat lang. Pwede namang batikusin ang premier. Dito ang tanong ay mas tungkol sa mga meeting dito. Gumagana sila sa katulad sistema sa China at Russia. At sa Kazakhstan, marahil ganito ang sitwasyon. Hindi ko masasabi na Thailand, diktadura, ay ito pa rin. Rehimeng authoritarian? Oo, nabuo ang isang authoritarian na rehimen. Mukha ng hari ang lahat ay pinamamahalaan ng premier.
Well, kung saan hindi pwedeng batikusin ang gobyerno, ito ay isang authoritarian na rehimen na
Higpit, hindi. Ito ay isang malinaw na kwento. Ito ay kwento tungkol sa kung ano. Ang hari ay talagang kinatawan ng Diyos sa lupa, tulad ng karaniwan.
saan man ay may mga larawan ng mga hari dahil naniniwala ang mga Thai sa banal na kapangyarihan ng mga hari. Ano sila? Mukhang kumakapit sila kahit saan. Eh, meron din silang mga mahigpit na protesta taon na ang nakalipas.
Ano ba yun?
Ipinakita ito sa telebisyon na sila ay mahigpit. Sa katunayan, hinarangan nila. Ang quarter, nagpapasok ng mga taong nagpoprotesta doon at nagkakaroon sila alitan sa isa't isa, lahat ng iba pa. Buhay sa paligid ay patuloy. Mayroon silang punong ministro, may mga taong nagmamahal at hindi. Sabi nagnakaw siya ng pera, iba ay sinasabing tumulong siya sa bansa.
Narito ang kwento na wala silang tulad ng milyon-milyong mga astronaut tulad ng meron tayo. Sa Moscow ay nangyayari o at hindi ko pa nakita na may mga nagbara. Ito lahat ay hindi tungkol sa kanila. Sa ngayon, mas maganda dito.
Pero kung ang isang Thai ay gustong baguhin ang isang bagay sa kanyang bansa, paano niya ito magagawa?
Kailangan niyang muling pumili ng punong ministro, sumali sa mga halalan, at lahat ng mga bagay na yon na nasa ilalim na ng likod.
Bawal manisi punong ministro.
Hindi pwedeng manisi sa punong ministro, maingat, pero hindi dapat lumabas sa mga meeting.
Madali bang manisi sa gobyerno?
Dito, madali manisi sa gobyerno. Ang Thailand ay mas mapagkaibigan sa kanyang mga mamamayan. No.
Ang ating mga bansa, sa kabila ng mga nangyayari ang mga Thai, ay isang taus-pusong nananampalataya. Kahit sa Chinatown, naninirahan, malakas ang ingay ng mga parokyano sa kabilang pader.
Sa tingin ko, ang mga kampana ng simbahan ang magigising sa akin at dito ay may uh, napakalaking templong Chino.
Kami ni Anya ay umaakyat patungo sa templo ng Golden Mount, nakatayo sa kasaysayan ng lungsod. Ito dating pinakamataas punto sa Bangkok hanggang sa dumating mga skyscraper.
Ang ganda.
Ang templong ito ay napakahalaga para sa mga Thai dahil itinuturing na dito nakatago ang isang bahagi ng abo ni Buddha.
Sa totoo, hindi ito magandang tanawin. Mayroon ding malaking kasaysayan.
Wat Saket ay lumang templo.
Templo sa Bangkok. Dahil ang tanging mas matanda sa kanya ay ang Wat Arun na naroon pa bago pa man naging lungsod ang Bangkok.
Sa kabuuan, may daan-daang Buddhist na templo sa Bangkok at lahat sila ay kumikislap sa araw.
Doon kumikislap ang templo, doon kumikislap ang templo, kumikislap ang templo. Mga gintong kupola? Oo, oo. Well, hindi domes, ngunit ginto. Oo, talagang may gintong palamuti. Napakaganda at marilag. May mga templo sa Thailand at sa Bangkok. Marahil sila may pinakamalaking konsentrasyon sa bansa. Talaga, meron tayong napakakumbinyenteng vending machine na may cola at tubig. Diretso gitna ng templo. Walang masama.
Walang masama kung magpahinga tumunog ng gong. Kung walang malaking templo sa bahay, ang mga residente ay gumagawa ng mga ganitong maliliit na altar. Nasa paligid ba nila ito o ano?
Nandyan, nandyan lang ito yung kahit saan. Ibig sabihin, nandyan lang yan sa kondisyon seven eleven. Tindahan nasa fifty metro. At ganito ang tema.
Pumupunta sila dito sa araw, may ginagawa sila.
Oo, pwede silang pumunta. Yung naniniwala, pumupunta sila, naglalagay ng bote, pula. Hindi ko alam kung bakit pula. Basta bumibili sila ng soft drink na ito, binubuksan nila, naglalagay ng straw at inilalagay.
Soda lang.
Oo, parang ito ay isang inuming may gas. Sa tingin ko, ito ay o Red Fanta o ano, hindi ko matandaan. Pero ganun ba ito? Ito lang, ba, eksaktong brand. Yun.
Sa mga alay, makikita mo rin ang mga sigarilyo at mukhang hindi ito mga tabako. Hindi ko alam kung superstitious ang mga Thai o tamad, pero dahil sa mga dahilan ng relihiyon, pwede silang hindi magtrabaho taon.
Ito ay isang mamahaling hotel na sinimulan nilang itayo noon at dito. Nagsimulang mamatay maraming mga manggagawa at tumanggi silang magtrabaho hanggang punto ang mga may-ari ay handang i-freeze ang konstruksyon, kaya tinawag nila ang isang astrologo. Tumingin ang mga astrologo sa mga bagay-bagay. Siyempre, walang itinayo para sa espiritu. Ay inis mga espiritu, ano ang gagawin natin? Sinasabi nila nagtayo kami altar gagawin. Magdala sa kanila gumawa ng mga alay at sila ay mga twenty-five taon na. Parang ganito ang gulo tuwing gabi dito. Approximately.
Maraming mga Thai ang may mga tattoo.
Oo, nakita ko ito.
May mga hieroglyphs, may mga nakasulat. Pa rin talaga. Malabas na mahiwagang tattoo. Tinatawag itong sakyan. At sila,
Inukit nila sa kanilang mga katawan pangontra. Para gumana ito, nag-aalay sila ng kaunting pagkain espesyal. At napapansin ko kung ilan nagsisimula na ring pumatay ang mga Russian na guys. At saka hindi ito'y pinagbabawal dahil lahat, parang isang monghe maaring magpatato sa'yo.
Ito ay isang episode mula sa Thailand, sa maraming paraan ay maituturing ang pinakamasiglang bansa sa Asia. Hindi ko alam kung naghihintay ang mundo sa liberalisasyon, pero tiyak na ang Thailand ay nauuna ng five hundred taon. Hindi bababa ayon sa iyong kalendaryo. Marami kahanga bansa ang nasa unahan. Mag-subscribe YouTube at Instagram para hindi ka makaligtaan ng kahit ano. Nasaan ako, Vova Karmanov?